Yan guys, good morning. Yan, papasok na ulit tayo guys sa ating work at ihahatid tayo ng ating lakay guys. Tapos yan, araw-araw, ang ganda-ganda ng langit, blue na blue. Tapos yan, ihatid niya ako guys dahil hindi pa ako okay at medyo masakit pa ang aking katawan. Pasok na ako ngayon guys sa aking work dahil lalo akong nanghihina sa bahay kapag nakahiga lang ako guys. Kaya yan, balot na balot ako guys kasi nalamig ako kahit na maaraw guys. Ayan, buhat ng aking mga gamit guys. Sabay kang pupunta, ihatid niya ako papuntang diretso sa SM guys. Dahil sabi ko baka mahilo na naman ako guys, diba? Pero okay naman. Ngayon, kasabay ko siyang papasok sa work ko guys. Hindi siya makakapasok sa loob ng SM kaya baba namin ng bus. Inantay ko lang yung kasama ko at umalis na rin siya guys. Sarap lang sa pakiramdam guys, no? Kung may kasama ka. Yan, pang may sakit ka, may nag-aalaga sa'yo, support pa siya sa'yo. Lalakad-lakad kami. Medyo hingal lang ako guys. Eh. Wala ako sa mood dyan guys. Ano ba nung pasok ko sa work guys. Pasok ko ng SM. Nung nakabihis na ako, hinang-hina ako. Wala, nakatunganga lang ako sa gilid. Tapos na may customer na kami, wala, hindi ako madaldal guys. Kilala pa naman ako bilang madaldal sa work namin. Pero ang tahimik-tahimik ko guys. Tapos yun, ang dami-daming customer. Unang pasok ko mula nang nagkasakit ako. Sobrang dami ng customer guys. Kaya yun. Pero hindi naman ako nagpapagod guys kasi mga ginawa ko lang yung kaya kong gawin dahil ay, hindi pa ako pwedeng magkilos ng magkilos guys. Kaya yun.
Pero ginawa ko naman yung trabaho ko, guys. Hindi naman ako namili ng kung sinong aking gagawin. Ginawa ko naman lahat, guys. Tapos yan nga, guys, gabi na. Mamadali ako, guys, dahil pupunta ako sa isa naming sister company at doon kami mag-worship, guys. Dahil linggo ngayon, mag-worship tayo, guys. Tapos yan, madilim na nga, guys, kasi 7 na po ng gabi, guys. At 7 out ko na rin, pero makikip-worship muna ako, guys. Tapos yan, mamadali ako, guys, dahil baka nag-start na sila. Mag-isa lang kasi ako naki-worship galing SM, guys, sa aming pwesto, guys. Kaya yun, mamadali na ako. Kaya guys, mag-ingat kayo, guys, ha. Yan lang update ko ngayong araw.